Hi guys, maayong adlaw. This is Aljon Larano from Albis Vlog. So today, naimbitahan ta sa Mati Doctors Academy para mahimot ang judge sa ilahang competition, which is ang cheer dance, singing contest, power dance, and talent night pagagabi. So mosakay ta karon og bao-bao, bao-bao atong sakyan, guys, kay nasira ang atong motor, pila na kabulan wala ko nakamotor kay na-stuck na siya ag wala pa ko'y time magpaayo. Ayan. So while padulong mi sa Mati Doctors Academy, atong nalabyan nato ang mga palangga na mga construction workers. Shout out sa inyo hang tanan, salamat kayo sa pagmugna og pag-ayo sa kadalanan sa Mati City. Ayan guys, nakaabot na ta. So kinahanglan na to mobayad og 30 pesos kay tag 15-15 mi sa akong kauban. Ayan, and pagsulod nato, ato ang nakita din nato mga kailan ng mga estudyante. And finally, nakita din ako dali ang ato ang nag-invite sa ato na si Sir Brian Vicente. So siya ang nag-invite para mag-judge ta karon sa Mati Doctors Academy. And ning sulod na ta sa ilahang eskwelahan, guys, and makita ninyo limpyo, maaliwalas, white and blue ang color kay mao kana ang color sa ilang eskwelahan. So diri po di ko nag-graduate, guys, og college sa Mati Doctors College. So from first year to fourth year diri ako. Mao rin na siya, guys, ang assistant principal si Sir Noel. Siya pod ang top 3 sa LETS. So grabe yun na siya ka-bright, guys. And mao ni akong kauban mag-judge. Dili siya niya basta-basta kay grabe po din siya title when it comes of dancing. Ayan, gwapa kaayo. And paglabas na mo, guys, so na-meet na ako si Princess Diane, ang gwapa kaayo na mother majorette sa Mati Doctors Academy. Shout out sa you, baby girl, sana all gwapa kaayo. And of course, guys, kinahanglan na isuot sa to ang mahiwagang garland ni Sir Brian. Ayan, <laughs> pwede na akong lipaya kay dako jud kaayo, mas dako pa sa akong naw ang gisuot na garland. Daghan kaayong salamat, Sir Brian. Ayan guys, so walay daghang langan, ato ang sugdan ang maong saray and ato ang nakita ato mga kaila. Hi, shout out sa inyong tanan. And of course, padulong na ta sa table nato para tawagon na ta sa atong mga host para introduce ta as judge sa tuang activity karong adlaw. Ayan.
That I was referring to is none other than Mr. Aljo Naranjo.
And so walay daghang paglangan, guys, so gisugdan na pinakauna ang singing contest sa tuang mga singer, and nalibog bitaw ko ngano na niya judge ko na di man ko singer, <laughs> char lang. And of course, ang ikaduha na entry, ayan. So once again, shout out sa mga nakuhaan sa tuang video. And ayan guys, so please search na lang ninyo ang Albi Vlog para inyong makita niyo ang mga faces kana mga gwapo ug gwapa kayo. Syempre naa jud tay certificate of appreciation, no? Salamat kaayo sa atoang mga nagdumala sa Mati Doctors Academy. Once again, daghang salamat. This is Aljun and see you soon. Mua mua.